Ang sumunod na bansa naman ay ang bansang Thailand. Ang bansang Thailand, nakita naman natin kanina ang kanyang pamamayagpag na hindi siya nasakop na bansa dahil sa kanyang husay sa diplomasya. Nabawasan nga lang yung kahulugan dito ng diplomasya dahil nakipag-engage ang Thailand sa digmaan sa Vietnam War. Ngunit, baybayin natin kung anong naranasan ng bansang Thailand. Simulan natin ito sa post-World War II. No? May pagbabalik ng lupain na kinuha ang Thailand sa Laos, Cambodia at maging sa Malaysia. At lumakas ang kanilang pamumuno dahil nga nagbitaw sila ng mga teritoryo rin, nag-concentrate sila sa sarili, nagkaroon sila ng pagbabalangkas ng panibagong konstitusyon. Nagsarili rin ang Thailand kung anong nangyari pagsasarili ng iba't ibang bansa. Nauwi sa parlamento ang pamamahala ang Thailand at napatalsik sa militar at naluklok si Plaek Phibunsongkhram. Si Phibunsongkhram ay mayroong programa ukol sa modernisasyon at higit sa lahat yung hamon na hinaharap ng kanyang rehimen ukol sa kahirapan at mga protesta, mga kaliwat kanang protesta. 1950 hanggang 1960s, nakita natin yung pagpanig dito ng Thailand sa United States. Tumulong sila sa Korean War at Vietnam War na pawang suportado ng Estados Unidos. 1973, di ba? Makikita natin, kasi kapalit ng tulong ng ekonomiya at militar ng United States, napilitan sila. Kaya nga 1973, pinanatili ng militar sa kapangyarihan ang kanilang impluwensya. Yun yung malaking epekto ng ugnayan sa United States at Thailand. Taong 1973 rin, makikita natin sa pamamahala ni Phibunsongkhram, itong mga nasa larawan na to, sa photo album na nakuha natin. Ito yung mga malawakang demonstrasyon o kilos protesta sa Thailand. At naganap nga noong 1976 itong massacre sa Thammasat University. Makikita dito yung pagpataw ng batas militar at dahas na ginamit sa panahon na ito. Kaya noong dekada 1980, 1980s, pagbabalik sa parlamentong demokrasya ang inihahain ng mga mamamayan ng Thailand. Kaya nga 1979 at 1983, nagkaroon ng matagumpay na halalan ang bansang Thailand. Ngunit, hindi dapat tayo kumawing dito sa mga halalan bilang mukha ng demokrasya. Bakit? Malalaman natin sa dulo matapos ang Shinawatra regimes. Kasi 1992, oo, merong mga reforma sa politika at pagkamit ng demokrasya. Siyempre, may mga protesta. Alam natin, itong police power, andyan pa rin naman, no? Yung kudeta, kaliwat kanan ng kudeta sa Thailand, maya't maya. At higit sa lahat yung pagpapalit ng pinuno.
Hindi naging stable ito. Kaya noong 1997, mas gumatong pa, no, yung Asian Financial Crisis. Mahalaga itong malaman yung itong Asian Financial Crisis kasi may instability nangyayari na sa ekonomiya ng Thailand. At kapag may instability sa ekonomiya, alam natin usually may mga leader na napapalitan agad-agad. Kaya kaliwat kanan ulit ang kudeta sa mga leader hanggang sa mamuno na si Prime Minister Thaksin Shinawatra mula sa partidong Thai Rak Thai, no? Hanggang sa 2006. 2014, no? Sinundan kasi si Thaksin Shinawatra ng kanyang anak na si Yingluck Shinawatra. Ngunit pareho sila ng dinanas na kinudeta ng mga militar. Kaya di kalaunan, nauwi sa pagkakaroon ng military junta o military rule ulit ang Thailand. Ngunit sa kabila ng military rule na ito, nagawa pa rin naman ng Thailand, no, mapreserba ang monarkiya. Dagdag pa, magkaroon ng mga konti pa ring reforma sa demokrasya. Ngunit alam nating limitado ang pag-unlad ng demokrasya sa panahon na nahahamon ang Estado pagdating sa mga pagdedesisyon. At of course, yung pumasok na rin yung pandemya, malaking hamon din ito at banta kung paano muli babangon sa ekonomiya ang Thailand. Ang panghuling bansa ay ang bansang Vietnam. Ang bansang Vietnam, makikita natin in a glimpse of time, 1955 hanggang 1975, nagkaroon ng digmaan at dibisyon ng Vietnam. Ang dibisyon na ito ay later on pagmumulan ng digmaan at dagdag pa, higit na instability sa rehiyon ang makikita nating epekto. 1975 hanggang 1986, nagkaroon ng reunification at communist rule. Ito yung naging hudyat nito ay pagbagsak ng Saigon. 1978 to 1979, nagkaroon ng salungatan sa Cambodia at China. 1980s, nagkaroon ng krisis sa ekonomiya at reforma, kaya mauwi sa reforma ang ekonomiya yung Doi Moi ang Vietnam later on. Kaya ngayon Doi Moi economic reforms ang magiging bunga ng krisis noong 1980s. Doi Moi ang magiging epekto ng krisis pang-ekonomiya na naganap noong 1980s. At 1990s, nagkaroon na ng integrasyon pang-rehiyon ang Vietnam. Isa-isay na natin mga kaganapan sa pag-usbong ng hamon ng pagkabansa sa mga pangkontinenteng Timog Silangang Asya. Simulan natin ito sa Tonkin Gulf Declaration. Alam natin itong Tonkin Gulf Declaration, naging gateway lang to ng United States para maging involved sila sa digmaan ng Vietnam War.
At naging ganti dito ng Vietnam ay ang Tet Offensive noong 1968. Siyempre, hindi papayag ang United States na hindi sila makaganti, no? Ang ginawa dito kasi ng Vietnamese, inatake nila sa Tet Offensive yung mga mahalagang syudad sa Vietnam, sa Timog Vietnam. Siyempre, gaganti ang Estados Unidos, ganti nila ay ang My Lai Massacre. Makikita ng mga Amerikano na medyo masama ang ginawa na to ng Estados Unidos dahil nag-involve sila sa isang digmaan na hindi naman dapat nila maging digmaan at naging dismayado ang mga Amerikano dito. Kaya naging limitado ang puwersa ng suporta matapos ang mga nasaksihang kaganapan na to. Kaya nga ang Administrasyong Nixon, dahil nga walang linaw ang pagkapanalo sa pagitan nito, masyado nang malaki ang gastos ng Estados Unidos, nakilagda na rin sila sa Paris Peace Accord na hinahayaan ng Timog Vietnam at Hilagang Vietnam na magkaroon ng kasunduan sa isa't isa. Ito nga na Vietnam Peace Pact, no? 1973, nalagdaan yung tinatawag na Paris Peace Accord. Anong nilalaman ng Paris Peace Accord? Aalis ang tropang Amerikano, yun yung una. Ikalawa, gagalang kalayaan, pagsasarili at integridad ng teritoryo ng Vietnam. Ikatlo, pagtatalaga ng kinatawan ng North Vietnam sa Saigon. At ikaapat, itong paghihigpit ng pagbibigay suporta ng United States sa Timog Vietnam. Dahil isa sa pinagmumulan ng kaguluhan at instability ng rehiyon, itong pangingialam ng Estados Unidos sa Timog Vietnam. At ang walang hanggang paghahati sa pagitan ng sentimento ng Timog at Hilaga ang isang mahalagang bagay na kailangang mairesolba dito. At kapag nangingialam pa rin ng Estados Unidos, ito'y maituturing na hindi mariresolba. Kaya nga, 1975, natapos ang digmaan sa Vietnam, tumugon sila sa sira-sirang mga tahanan, gusali at pananim. At syempre, kailangan nilang i-combat itong tinatawag na epekto ng Agent Orange. Yung Agent Orange na yan, makikita nyo dito sa larawan na medyo transparent ng kaunti, pagsasaboy ng mga chemical. Yung mga chemical na isinasaboy ng United States ay nagdulot ng sakit. Yung iba, isa sa mga epekto niya, pagkabaog, pagkaroon ng mga tao na may mga physical disability, ito yung malaking epekto ng Agent Orange na naging resulta ng digmaan ng Vietnam. At noong 1976, nagkaroon ng bagong konstitusyon na siyang pinamamahalaan sa impluwensya ng mga komunista. So Hulyo 2, 1976, naitatag ang bagong konstitusyon, naging isa ang Hilaga at Timog Vietnam sa ilalim ng bandera ng Socialist Republic of Vietnam. Naglabas ng polisiyang sosyalista ang bansa. Bawal ang pribatisasyon, nasyonalisasyon dapat ng mga negosyo ang isang priority. Tapos, dapat ay magkaroon ng mga reforma sa lupa, pamamahagi ng lupa sa mga magsasaka. Tapos, pagputol din ng suporta ng China noong 1977. Dahil nga, nagsasarili na ang bansa, may sarili na silang konstitusyon, dapat maputol din ang ugnayan sa mga bansang nag-influensya. 1980, nagkaroon ng unti-unting pagbubukas ng Vietnam sa market economy niya. Mahalagang bagay ito dahil tinatanggap ng Vietnam na hindi siya dapat magsara ng kanyang ekonomiya dahil later on, magkakaroon ng reforma ang tinatawag na Doi Moi.
Ang Doi Moi o economic reform na tinatawag nilang innovation of their economy, tugon sa krisis na nalikha noong 1980s. Kaya naman, mula sa pagkakaroon ng sentro o centrally planned na ekonomiya, naging ekonomiyang nakatuon ito sa isang merkado o market economy. Tinanggap ng Vietnam na dapat kapitalistang bansa sila tulad ng ginagawa na ng China. Kaya naman nahimok ang mga negosyante na decollectivize ang mga agrikultura, ibig sabihin nagkaroon na ng personal at pribadong pagmamayari ng mga lupa at nagbukas ng daan ito para sa mga dayuhan para mapapasok sa bansa nila. Ang naging epekto naman nito, yun, epekto pang ekonomiya, ang naging epekto nito ay bumuti ang produksyon nila sa bigas kasi nga nakakapagluwal na sila ng mga bigas na nai-export nila sa ibang bansa at lumaki ang pamumuhunan mula sa mga dayuhan. Ang isang naging epekto nito, dahil nga nakatuon lang ito masyado sa ekonomiya, limitado ang reforma sa pampolitika. Bakit? Dahil kontrolado pa rin ng sosyalistang mga lugar na to, no? Kontrolado pa rin ng mga sosyalistang pinuno ang kabuuan ng Vietnam. Ito ang naging limitasyon sa kalayaan at karapatan sa pamamahayag. Ang Vietnam ay malaking hinamon dahil nga sa digmaan. Tapos ang digmaang pandaigdig, nagkaroon din silang digmaan. Kaya matagal ang mga reforma na ito. 1990s, naumpisa pa lang yung reforma pang ekonomiya, diplomatiko relasyon sa iba't ibang bansa kasi nga hindi siya basta-basta winelcome dahil nga komunistang bansa siya. Hanggang sa tuluyan nang nagkaroon ng pagbubukas ng United States sa kanya. Tinanggal ang trade embargo. Ibig sabihin, binubukas na ng United States ang ugnayan niya sa Vietnam. At napakahalaga nito, no? Dahil ang kanyang ugnayan ay magiging punla patungo sa pag-usbong ng agrikultura, of course, yung kanyang pinagkukuha ng produksyon ng langis, at syempre, yung garment factory. Kaya taong 2007, naging bahagi ng World Trade Organization itong Vietnam. At later on, nanatili pa rin naman ang one-party system under the Communist Party of Vietnam. Ngunit sa bahaging ito, niyayakap na nila ang Communist Conjecture na kailangan nating maging planadong ekonomiya pero kailangan natin ibukas na ang sarili natin sa kapitalistang ugnayan sa ibang bansa. At sa kabuuan, makikita natin ang lahat ng mga kaganapan na ito ay nag-ambag sa pagkakaroon ng pagkabansa sa pangkontinenteng Timog Silangang Asya. At itong pagkabansa na to ay hindi simpleng natamo at nakamit ng mga bansang nabanggit. Sa kabuuan, dito na lang tayo magwawakas. Tunguhin natin sa susunod nating pagtalakay ang mga karanasan naman sa pangkapuluang Timog Silangang Asya matapos ang kumperensya ng Bandung. Lamang at maraming salamat.